Ito po ang tamang sakayan ng paliparan sa Amelia. Ito po ang tamang sakayan ng paliparan sa Amelia. Tamang sakayan ng paliparan sa Amelia. Ito po ang tamang sakayan ng paliparan sa Amelia.
Ah, sa kabila ng uh, nagdeklara itong piston ng tigil pasada, hindi tayo sumama.
Ha? Ayaw lang namin ng gulo. Mahirap yung gulo. Mamaya idampot pa tayo dyan eh.
Mm.
Wala tayong kalaban-laban dyan.
Oo. Mas maganda idaan sa maayos na usapan.
Oo, yun na lang. Diyan na lang sa maayos na usapan. Huwag lang magrally-rally.
Oo.
RALLY-RALLY ka eh. Dampot ka pa dyan. Problema ka pa.
Lalo mapeperwisyo, no?
Oo, perwisyo ka pa.
Oo. Bale, ano pa pangalan natin, sir?
Dito lang, dito.
Lito.
Villanueva.
Lito po. Okay. Ng kooperatiba po, no? No, jeep po.
Oo.
Salamat po, sir. Thank you.